Taong 1985 sa Moscow, ang ilan sa mga ahente ng CIA ay dinukot at pinatay. Sinabihan ng direktor ng KGB na si Vasiliev ang isa sa mga nahuling agent na padalhan ng mensahe ang kanyang mga superiors. Nang maglaon ay may isang pakete na mula sa Russia ang ipinadala sa punong tanggapan ng CIA at sa loob nito ay ang mensahe, ang pugot na ulo ng agent. Makalipas ang 5 taon, ang isang modeling scout mula sa Paris ay naghanap ng mga bagong modelo sa Moscow. Nakakuha siya ng tip tungkol sa isang magandang babae sa palengke, at doon ay nakilala niya ang isang inosente, ngunit magandang tindera na nagngangalang Anna. Inalok siya ng scout ng isang trabaho bilang model sa Paris, at kahit sa una ay nag-aalangan siya, tinanggap ng dalaga ang alok at lumipad siya sa France. Doon, ipinakilala siya sa kanilang amo na si John at kalaunan ay dinala siya sa kanyang bagong apartment kung saan makakasama niya ang iba pang mga modelo. Kinabukasan ay sinumlan agad ni Anna ang photoshoot at sa paglaon ay napagod siya pagkatapos ng buong araw na trabaho. Isang gabi, nagdaos ang agency ng isang party kung saan inimbitahan nila ang ilang mayayaman at maimpluwensyang mga lalaki. Naakit ang panauhin na si Oleg kay Anna kaya ipinakilala siya ni John sa modelo. Nag-usap ang dalawa hanggang sa kalaunan ay nag-date sila ng 2 buwan. Gusto na ni Anna ng seryosong relasyon kaya tinanong niya si Oleg tungkol sa mga personal na bagay kagaya ng trabaho nito. Ibinunyag ng lalaki na siya ay nagbebenta ng mga armas at isiniwalat niya ang ilan sa mga bansa na kanyang sinusuplayan. Nagpasalamat si Anna sa kanyang katapatan at pagkatapos ay pumunta siya sa banyo. Makalipas ang ilang sandali ay bumalik ang dalaga na may dalang baril at kinitil ang buhay ni Oleg. 3 taon nang nakararaan, nakatira si Anna kasama ang mapang-abuso niyang kasintahan na si Peter. Matagal na niyang gustong umalis ngunit wala siyang ibang mapupuntahan. Sinubukan niyang magpalista sa Navy, ngunit hindi siya nakatanggap ng reply. Isang araw, inutusan ni Peter si Anna na sumakay sa kotse na tila ay ninakaw niya. Sa takot ay sumunod ang dalaga at umupo siya sa likuran katabi ng mga kaibigan ng nobyo. Huminto sila sa isang ATM at pinilit nila ang isang lalaki na mag-withdraw ng kanyang pera. Sa kabutihang palad ay may dumaan na mga pulis at agad silang tumakas gamit ang sasakyan. Hinabol sila ng mga pulis hanggang sa aksidente silang bumangga sa isa pang sasakyan. Gayunpaman, nakauwi pa rin sina Peter at Anna na ligtas. Nakita ni Anna ang lalaki na nagngangalang Alex sa loob ng kanilang apartment at inalok siya nito ng pagkakataon na baguhin ang kanyang buhay. Nang lumapit si Peter upang tawagan ang dalaga ay bigla siyang binaril ni Alex. Alam ni Alex na si Anna ay nagpalista sa Navy at alam din niya na ang ama ng dalaga ay isang tenyente. Lumalabas na si Anna ay isa palang kadete sa isang military academy ngunit nag-drop ito nang mamatay ang kanyang mga magulang. Nakitaan siya ng malaking potensyal ni Alex kaya inalok niya itong magtrabaho sa KGB sa loob ng 5 taon. Tinitiyak niya sa dalaga na pagkatapos nito ay malaya siyang makakaalis. Balik sa kasalukuyan, tinanong si Anna ng isang agent ng CIA na si Miller patungkol sa pagkamatay ni Oleg sapagkat nakita umano siyang pumasok at lumabas ng hotel noong araw na iyon.
Tugon ni Anna na naghintay siya sa lounge ng hotel ngunit hindi siya sinipot ni Oleg, kaya umalis na lang siya. Giit ni Miller na napaka-convenient na nabura ang mga security tape ng hotel na parang isang propesyonal ang gumawa nito. Dahil walang mahanap na ebidensya sa kanya ay pinakawalan din nila si Anna. 6 na buwan ang nakararaan, pagkatapos ng kanyang pagsasanay ay ipinakilala ni Alex si Anna sa kanyang handler na si Olga. Hindi bilib si Olga sa kanyang profile, kaya binigyan niya ang dalaga ng isang trial mission kung saan ang target niya ay isang lalaki sa loob ng restaurant. Hindi ibinunyag ni Olga na mayroon palang mga bodyguard ang target at binigyan lamang niya si Anna ng 5 minuto upang tapusin ang trabaho. Agad na pumasok ang dalaga sa loob upang barilin ang lalaki, ngunit ang baril na ibinigay sa kanya ni Olga ay wala palang bala, at isang dosenang mga gwardya ang nagsimulang umatake sa kanya. Nagawang ipatumba ni Anna silang lahat at ang kanyang target, subalit natapos na ang kanyang 5 minuto kaya iniwan siya ni Olga. Maya-maya ay dumating si Anna sa punong tanggapan at inireklamo ang baril na walang bala. Itinuro sa kanya ni Olga ang isang lesson tungkol sa mga hindi inaasahang pangyayari at humingi ng tawad ang dalaga. Sa sumunod niyang misyon ay binigyan siya ni Olga ng 2 linggo na paghahanda. Tumawag si Alex para yayain si Anna na maghapunan, ngunit abala ang dalaga sa pag-aaral ng kanyang target, kaya tumanggi ito. Lumalabas na magnobyo na pala ang dalawa. Samantala, kinausap ng isang Russian agent ang scout ng mga model at iminungkahi niya rito ang magandang tindera sa palengke. Ganun nahanap ng scout si Anna upang i-recruit na maging model sa Paris. Maayos na plinano ng KGB ang lahat, mula sa pagtagpo nina Anna at Oleg hanggang sa assassination ng lalaki. Nang araw na iyon ay nakipagpalitan si Anna sa isang double para makita ng camera na umalis siya sa hotel, gayong sa totoo ay pumunta siya sa security upang burahin ang mga tape. Walang sabit ang kanilang misyon, kaya pinakawalan din kaagad ang dalaga ng mga CIA. Pagbalik niya ng Moscow ay binisita siya ni Alex at sabik na sinibak. Dinala ni Olga si Anna kay Vasiliev at inendorso ito na maging permanente sa kanyang team. Tinanong ni Anna kung makakaalis ba siya ng KGB pagkatapos ng 5 taon, subalit tinutukan siya ni Vasiliev ng baril at ipinahiwatig na walang umaalis sa ahensya ng buhay. Bumalik si Anna sa Paris at nanatili sa apartment kasama ang mga kapwa niya modelo. Tinawagan niya si Alex at kinumpronta ito dahil sa ipinangako nitong kalayaan pagkatapos ng 5 taon. Pinayuhan siya ni Alex na magtiwala lang dahil maaaring magbago ang mga bagay-bagay sa hinaharap. Isang gabi, natanggap ni Anna ang kanyang bagong target, isang German diplomat na naghihintay sa kanya sa hotel. Tila ay natagalan lumabas ng silid ang dalaga, at pagbalik niya ay naiwan pa niya ang kanyang relo at ang fingerprint ng kanyang target. Bumalik si Anna para kunin ang kanyang wristwatch at ang daliri ng diplomat. Dahil tila ay distracted si Anna, binigyan siya ni Olga ng isang linggo para magpahinga at ginugol ito ng dalaga sa Bahamas. Ngayong nakapagpahinga na siya at na-refresh, bumalik si Anna sa trabaho at mabilis niyang tinapos ang kanyang mga misyon. Dahil sa kanyang husay ay hiniling ng boss nilang si Vasiliev na makita siya. Naglaro sila ng chess at nang matalo ni Anna ang boss agad niyang kinuha ang kanyang baril at pinatay si Vasiliev.
6 na buwan ang nakararaan, kung saan ay papatayin sana ni Anna ang German diplomat, nalaman niyang nakasuot pala sila ng bulletproof vests. Agad siyang hinuli ng CIA at maya-maya ay pumasok ang agent na si Miller. Nagbanta siya na kung hindi magtatrabaho ang dalaga sa kanila bilang double agent ay ipapakulong nila ito dahil sa pagpatay nito kay Oleg. Nalaman pala agad ni Miller na si Anna ang suspect dahil iba ang hawak nito sa kanyang bag kaysa sa babae na lumabas sa hotel. Pagkatapos ng ilang negosasyon ay pumayag din si Anna na magtrabaho sa kanila kapalit ng kalayaan pagkatapos ng isang taon na paglilingkod. Habang nagbabakasyon si Anna ay palihim siyang nakikipagkita kay Miller hanggang sa may nangyari sa kanila. Isang araw, sinabi ng CIA agent kay Anna ang kanyang unang misyon, at ito ay ang patayin si Vasiliev. Si Vasiliev ang nag-utos sa pagpatay sa mga CIA agents 5 taon na ang nakakaraan at gusto ng ahensya na maghiganti. Naniniwala si Miller na si Anna lang ang makakagawa nito at ipinangako niya na pagkatapos ng misyon ay makakamit din ng dalaga ang proteksyon at kalayaan na matagal na niyang inaasam. Ginarantiya rin ni Miller ang kaligtasan ni Anna sa pagsabing pupunta siya ng Moscow para personal na sunduin ang dalaga pagkatapos ng misyon. Balik sa kasalukuyan, pagkatapos patayin si Vasiliev, itinutok ni Anna ang baril kay Alex at pinatulog ito. Pagkatapos ay kinopya niya ang mga files ni Vasiliev at tumakas. Gayunpaman, nagawa ni Alex na magpatunog ang alarm at kinailangan ni Anna na tumakas sa ibang labasan kung saan ay napalaban siya sa mga pulis. Napilitan ding umalis ni Miller, dahilan para maiwan niya si Anna. Bumalik siya sa New York nang hindi alam kung ano ang nangyari sa kanyang double agent. Binati siya ng mga kasamahan dahil sa matagumpay nitong pagligpit kay Vasiliev, ngunit tila ay hindi masaya ang agent. Ilang sandali pa ay nakatanggap siya ng mensahe mula kay Anna kung saan ay hiniling nito na magkita sila sa Paris. Bilang pag-iingat, pumunta si Miller kasama ang iba pang mga agents ng CIA. Doon ay nagkita sila ni Alex na may kasamahan ding mga agents ng KGB. Naging intense ang pagtatagpo hanggang sa biglang sumulpot si Anna. Ibinigay niya sa kanila ang impormasyong ninakaw niya mula sa kani-kanilang ahensya at nagbanta na ilalabas niya ang kopya kung sakaling may mangyari sa kanya. Nagpaalam si Anna sa dalawa niyang kalaguyo at nang makita ni Olga na siya ay papaalis ay agad siyang sinundan ng matanda. Sa parke ay galit niyang binaril si Anna na nag-udyok sa dalawang lalaki at sa kanilang mga kapwa agents na magtutok ng baril sa isa't isa hanggang sa tuluyan na silang maghiwa-hiwalay. 3 buwan ang nakararaan, ibinunyag ni Olga kay Anna na alam niyang nakipag-ugnayan ng dalaga sa CIA. Iyon ay dahil noong gabi ng misyon niya sa German diplomat ay napansin ni Olga ang marka ng posas sa mga kamay ng dalaga. Gayunpaman, tiniyak niya na hindi niya isusumbong si Anna basta't iuulat nito sa kanya ang mga pinaplano ng CIA. Sinabi sa kanya ng dalaga ang tungkol sa kanilang plano na idispatcha si Vasiliev at ipinangako ni Olga sa kanya ang kanyang kalayaan basta't susundin nito ang kanyang instructions. Sa halip na magpasundo kay Miller, dumaan si Anna sa kabilang labasan kung saan naghihintay si Olga. Pineke nila ang pagbaril sa parke sapagkat makikitang buhay pa si Anna at gumamit siya ng body double para palabasing patay na siya. Pagkatapos ay dumaan siya sa imburnal at binago ang kanyang hitsura. Samantala, pinalitan na ngayon ni Olga si Vasilev bilang direktor ng KGB.
Habang ina-access niya ang profile ni Anna mula sa kanilang database, nakatanggap siya ng isang video message mula sa dalaga. Ipinaalala ni Anna sa kanya ang kanilang usapan na buburahin ni Olga ang kanyang file, at bilang pag-iingat ay ini-record ni Anna ang kanilang huling pag-uusap. Napahanga si Olga at napangiti na lang. Binura niya ang profile ng dalaga, at sa wakas ay nakamit din nito ang kalayaang inaasam-asam niya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.